Ang unang sampung Katolikong Papa ay may malaking kahalagahan sa Simbahang Katoliko sa ilang kadahilanan. San Pedro, tatlumpu't dalawa tandang bawas animnapu't pito A D, itinuring na unang Papa, isa siya sa mga apostol ni Hesus at pinaniniwalaang binigyan ni Hesus ng mga susi sa kaharian ng langit. Ang kanyang tungkulin ay nagtatatag ng apostolikong paghalili at ang pundasyong pamumuno ng kapapahan. Saint Linus, animnapu't pito tandang bawas pitumpu't anim A D, bilang pangalawang papa, si Linus ay pinarangalan na humalili kay Pedro at nagpapanatili sa pagpapatuloy ng unang pamumuno ng simbahan. Saint Anacletus, Cletus, pitumpu't anim tandang bawas walumpu't walo A D, ang kanyang kapapahan ay tumulong sa pagpapatatag at pag-aayos ng sinaunang pamayanang Kristiyano sa panahon ng pag-uusig. San Clemente I, walumpu't walo tandang bawas siyamnapu't pito A D, kilala sa kanyang liham sa mga taga-Korinto, ang mga isinulat ni Clemente ay kabilang sa mga pinakaunang dokumentong Kristiyano sa labas ng Bagong Tipan na nagbibigay ng pananaw sa sinaunang teolohiya at pamamahala ng simbahan. Saint Evaristus, siyamnapu't pito tandang bawas isang daan at lima A D, patuloy na pinamunuan ang simbahan sa mga taon ng pagbuo nito, na nag-aambag sa pagtatatag ng eklesiastikal na istruktura. Saint Alexander I, isang daan at lima tandang bawas isang daan at labinlima A D, ang kanyang kapapahan ay kilala para sa pagpapakilala ng ilang mga liturhikal na tradisyon. Saint Sixtus I, isang daan at labinlima tandang bawas isang daan at dalawamput lima A D, tumulong sa karagdagang pagtukoy sa liturgical at hierarchical na istruktura ng simbahan. Saint Telesphorus, isang daan at dalawamput lima tandang bawas isang daan at tatlumput anim A D, ang kanyang kapapahan ay minarkahan ng tradisyon ng pagdiriwang ng Pasko na may misa sa hating gabi at iba pang liturhikal na kaugalian. Saint Hyginus, isang daan at tatlumput anim tandang bawas isang daan at apatnapu A D, ang kanyang pamumuno ay tumulong sa pagtugon sa mga maagang maling pananampalataya at palakasin ang doktrinal na pundasyon ng simbahan. San Pius I, isang daan at apatnapu tandang bawas isang daan at limamput lima A D, kasama sa kanyang mga kontribusyon ang paglaban sa mga heresyang Gnostic at higit na pagpapaunlad ng doktrina at liturhiya ng simbahan. Ang mga naunang papa na ito ay makabuluhan para sa kanilang mga tungkulin sa paghubog ng doktrinal, liturgical, at organisasyonal na pundasyon ng Simbahang Katoliko, na tinitiyak ang kaligtasan at paglago ng pananampalatayang Kristiyano sa mga maaga at madalas na magulong taon nito. Thanks for watching. Kung nagustuhan mo ang ating video, kindly like and subscribe para mas ma-inspire pa tayong gumawa ng makabuluhang mga videos. Salamat and God bless us all.